Oh my God! Wow!
Yay! Ayun guys, so ayan, dumating na pala yung Google AdSense ko kahapon. So, tignan nyo guys, so, ang ganda. Yeah.
Sa madaling term, sila ang nag-advertise kay YouTube. Bilang isang YouTuber, kumikita kami sa Google AdSense kapag kami ay na-monetize na. Ang ibig sabihin ng monetize ay kapag na-reach na namin ang requirements ni YouTube na magkaroon kami ng 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. Kaya laking pasalamat ko kay ate kasi siya yung tumulong sa akin na gumawa ng YouTube. Kasi nung una guys, talaga wala sa isip ko yung mag-vlog, gumawa ng YouTube, ganun. Kasi talagang nahiya ako sa camera. And ngayon nga guys, talaga nagkaroon na ako ng Google AdSense sa tulong na din ni ate. Si Ate Corazon talaga guys, yung nag-push sa akin na maging vlogger. Kaya guys, talaga siya yung number one supporter ko, kumbaga, sa mga video ko, ganun, sa mga ginagawa kong vlog. Kaya yan ate, thank you, thank you very much sa tulong mo. Kaya heto na yung bunga ng pinaghirapan natin ate. Thank you sa'yo, I love you.
So, ayan na, tapos na.